Ay, hello.
Hi, Nong!
Ay, bebe. Ano? Ninong mo ako?
Nong, hello! Uh, bless ako!
Uy, wait lang. Sino ka? Ha? Wait lang, wait lang, wait lang.
Bless!
Sino ka ba? Ano pangalan mo?
Nong, uh, pinapunta ko ni Mama, Nong.
Ninong mo ako?
Ninong.
Ano pangalan mo?
Dambi.
Dami ba kayo?
Ha?
Sigurado ka ninong mo ako? Ang laki mong damuho.
Ha? Yabang mo, Nong, ha?
Hmm, hindi.
Nong, pasok ako!
Ah, wait lang. Ay, pumasok agad. Hoy, huwag mo. <laughs> Tangina mo, palaki ko tong batang to. Huwag mo sapakin yung bad yan.
Nong! Nong,
Sigurado ka, ninong mo ako? Parang, parang matanda ka na, para sabay tayo pinanganak.
pinapunta ko dito ni Mama, Nong.
Bakit? Anong meron? Sige.
Hingi ako Pasko.
Uy, tangina, nung ano na ngayon, pamasko pa rin.
Mm.
Tapos na Pasko, be. Ano na ngayon? April na ngayon eh. Ang layo-layo na. Malayo na sa Pasko. Gitna. Pambira naman.
Hindi, hindi kasi kami nakapunta nung eh, ng Pasko eh.
Tsaka, parang walang matanda na may inaanak akong laki-laki na.
Wala, si Mami umalis. Pinapunta ako dito ng mami ko. Hingi ako pamasko.
Ang laki mo, ang kulit-kulit mo pa. Kotongin ka, be. Ano ba yan?
Nong, ano ako pamasko.
Pamasko, wait lang ha. Baka iba yung ninong nito, baka isa sa inyo.
Ewan ko nga eh. Wala.
Ha?
Hindi ko kilala yan.
Kaya nyo?
Hindi ko hinahanap eh.
Ano pangalan ko? Ako ako.
Pon, Pon.
Okay na lang niya nga ako.
Bless.
Nana ko nga to, baka di ko na matandaan. Laki damuho eh. Hoy, huwag mo. Be, ang kulit mo. Huwag mo sirain to. Akong bihira ka.
Uy, cellphone mo! Parang cellphone ko yan!
Bad yan, bad. Uy, be, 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 be.
Uy, cellphone ko yan! Cellphone ko yan!
Cellphone niya yan?
Oo, cellphone niya yan. Ang bihira. Ito na lang, parang ano ka lang.
Ano yan? Cellphone?
Cellphone, be. Ang kulit mo naman. Sarap mo ngotongan.
Nong, ano daw, nung nag, ano, yung pamasko ko, kasi hindi kami nakapunta nakaraan, nong.
Wait lang. Ah, ah, bigyan na lang kita ng ano kahit... Pre, paano nga, pre? Kahit fifty lang, bigyan mo na lang to fifty. Ay, ito na, ito na, ito na.
Sabi, sabi ni Mami, punta ako dito eh.
Sino ba mami mo?
Si Mami.
Hindi mo alam?
Oh, Lourdes. Sabi niya, ikaw ninong ko.
Ilang taon ka na ba?
Magsisix.
Ngayon lang kita nakita, magsisix ang laki-laki mo. Parang kumakain ka na ng steak eh.
Nang?
Ang bihira ka. O, ito na, sige, parang umalis kami. Gagawin pa kami.
Singkwenta lang.
Ha?
Singkwenta lang.
Bakit?
Hey!